Aries, may maunawain ka naman masyado ngayong ugali, okay lang kung sa kapamilya ay nag-iipon ng swerte sa tahanan, pero sa ibang tao at mga kapatid o kamag-anak ay hindi maganda ngayong araw, dahil makukuhanan ka ng swerte at pwedeng hindi naman sila makakatulong sa iyo sa hinaharap, kaya maging maramot muna ngayong araw ang iyong gawin. Matalino ka ngayong araw, kaya ituloy mo ang mga plano mo ngayong araw, na may wise na isipan at magagawa mo ang iyong gugustuhin. Sa iyong pera tulad ng unang pahiwatig, iwasan ang ugaling maunawain, at mabait, magulang at minamahal ang pwedeng mabigyan kung gusto mo, nang lalong kang magkaroon ng matalinong kasipagan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay maging mas maingat ka lang sa mga kasama sa trabaho, na mahilig magmarunong, dahil tukso siya sa iyo ngayong araw ng pagkakamali, o abala sa iyo sa trabaho, at gastos kung makikisama ka sa kanya. Sa pagmamahalan ay panatiliin mo lang na laging nagtitiwala sa minamahal, nang patuloy kayong gabayan ng mga swerte sa mga plano at gustong mga gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 29 at number 11. Taurus, ngayong araw ay walang pagkakaiba, kahit ipakita mo pa na ikaw ay matulungin. Kaya gawin mo na lang ang gusto mong gawin na dapat na mapagmasid. Dahil kahit tumulong ka ay walang halaga sa mga dati mo nang kasama, kung makita kang matahimik ay mas makakaganda pa sa iyo, may aura ka naman ng swerte ngayong araw, kaya pwede kang gumawa ng deal, at ang iiwasan mo talaga ay ipakita muna ang kabaitan dahil nakukuhanan ka ng positive energy ng buenas sa mga natulungan. Sa trabaho, dapat mo ipakita naman ang kabaitan, dahil doon ka naman hahangaan ng ilan sa superior, na siyang pwedeng makatulong sa iyo sa trabaho, kung ikaw ay laging niyang kakausapin.
Sa pagmamahalan, ay maging mas malambing ka ngayong araw, sa minamahal nang mapalusog pa ninyo ang bawat kalusugan, at lagi kayong makaiwas sa problema. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 17, number 30 at number 29. Gemini, may good energy ka ng swerte ngayong araw, kaya ang mga nais o plano mo ay ituloy na gawin, at kaya mong masiyahan sa mga gagawin, at kung may balakin ka magtrabaho sa abroad, ang pahiwatig ngayong araw ay pwede kang tumuloy, basta huwag ka gagawa ng may tutulong sa iyo, magsarili ka ng paghahanap, at doon ka magagabayan ng swerte, at sa iyong pera dapat na maging mas maingat, huwag muna pumasok sa investment ngayong araw, pag-aralan pang mabuti. Sa tahanan dapat ka naman maging istrikto, nang dahan-dahan lang ng may takot, namang sila makagawa ng mga pagkakamali tungkol sa pera. Sa trabaho, ay huwag ka magpapatumpik-tumpik, pag alam mo ay ituloy mo o sabihin mo sa iyong boss ang diskarte, at kung aayunan ka ay siya rin ang makakatulong sa iyo sa ibang dapat na magawa, ng ikakaasenso sa trabaho. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 16, number 33 at number 20. Cancer, ngayong araw ay huwag mo ipakita sa iyong minamahal, na laging kang sunod ng sunod sa mga sinasabi niya, para makilala mo ang tunay na ugali niya. Kung magiging mapagmasid, ay mapag-iisipan mo ang tamang gagawin sa inyong relasyon, dahil nasa iyong desisyon, ang magpapalungkot sa iyo, at magpapasaya, kaya dapat na pag-isipan at maging maingat, ayon sa pahiwatig ng pag-iibigan. Sa trabaho, dapat kang mas maging masaya sa ginagawa, para makakatapos ka na ng maayos, at makukuha mo pa ang tiwala ng ibang nagbibigay ng grado, ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera kahit may ipon ka ay maging madamot muna, dahil pag-iipon ang naaayon sa iyo, para laging may swerte ka sa pagkakaperahan, magulang lang ang dapat na iyong maabutan. Kung gusto mong bigyan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color red, number 17, number 28 at number 10.
Leo, maging mas masipag ka sa iyong mga plano ngayong araw, dahil sa kasipagan mo makakakuha ka ng swerte sa mga magagawa, at mahina lang ang iyong kaalaman sa pakikisama, kaya umiwas ka muna sa pakikisama sa mga kaibigan, dahil sila ang pwedeng magbigay sa iyo ng suliranin, sa mga hindi mo inaasahan, at maging masuyo ka sa mga magulang ngayong araw, kung iyong madadalaw para mapaganda mo ang kanilang kalusugan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pagmamahalan, dapat kang maging maunawain, dahil kung mabilis kang magagalit, ay bigla ang suliranin sa relasyon at sa pera ang pwedeng mangyari. Sa tahanan bawal ka muna magpabisita sa mga kumpare o kumare, dahil sabi nga sa unang pahiwatig huwag muna makisama sa ibang tao dahil problema ang kayang maibibigay sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 10 at number 36 at number 15. Virgo, maging mapagpasensya ngayong araw lalo na sa mga in-laws dahil ang magalit ka sa kanila ay magbibigay lang sa iyo ng bad energy, kaya huwag ka na lang kumibo sa kanila kung ano ang kanilang ugali. Sa pananahimik mo, kung hindi ka man makakakuha ng respeto, ay maiisip nila na balewala na sila sa iyo, dahil ang buhay ay laging may tamang pagkakataon ng pag-asenso. Sa trabaho, dapat ka namang maging masigla sa dapat na gagawin, para laging kang may gabay ng matalinong pag-iisip, nang walang makadaig sa iyo ng basta-basta sa trabaho. Sa pag-ibig, laging nasa puso mo dapat ang minamahal, ang laging magiging kakampi mo sa buhay, kaya ang maging malambing at maunawain, ang magbibigay sa inyo ng swerte sa pag-asenso na pwedeng maibibigay nang hindi inaasahan ng mga Diyos. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 18, number 25 at number 10.